Hi mga kapams! Welcome back to our YouTube channel.
Kapams.
Ayan mga kapams, salamat pala sa mga, sa walang sawang panonood po, sa suporta po ninyo.
Thank you.
Maraming salamat.
Salamat
Keep on watching mga kapams. Punta kami sa ano, Ubay.
mga kapams dyan sa Tita Iban.
Daw, ano daw, <laughs> mag-birthday daw ila kay ano, kay Rosalita. Birthday daw ni Rosalita. Punta daw kami doon.
Mga kapams.
Ayan.
Keep it watching mga kapams.
Hi mga kapams! Ayan, nandito si Mama. Nandito din si Edwina.
Hi mga ka-fams!
<laughs> Kompleto lahat. Oh, dito si Erika.
Bali man ka, uy.
Ayan si Kuan. Yes.
Hi mga ka-fams! Welcome back.
Hi, hello.
Ito si Ate Marimar, si Erika, at saka ito yung ano design ni ano.
Hi, dumating ako kay Ivan.
Nandito kami sa birthday ni Rosalita, yan. Hindi pa ako ano no. Nag-arrange pa sila. So doon muna tayo kay Ate Ivan. Dot ano.
Ang iris di. Tabang tayo sa may
Ayan, nandito po si Ate Ivan.
Tabang-tabangan ba?
Hi! Hi mga kapams, mga kaibigan.
Hi mga kaibigan.
<laughs> Mga kapams.
Wow, nandito yung mga kapatid ko.
Nakasaag lahat.
Wow, sobrang saya. Kasi nandito si Elwin, si Edwina, si Erika, at si Pisana, si Dodo. Ay, Elwin, si Abet, o si Edwina.
Ayan mga kaibigan.
Natumawa si Edwina. Yan, ano pa, hindi pa ako nakabihis. <laughs>
Dito muna tayo sa ano loob ng bahay.
Ano na naman?
Ayan, nandito kami sa loob. Hi Rosalita, happy birthday. Wala ko'y gift nimo kay wa ko'y money. Ayan, si birthday girl. Huwag na natikag ka na na ikaw ano ka ng pagwapa ay pagwapahan na tika.
Mama, ayaw ko Yang yaw eh.
Hi my love, wow, sexy. Ay wow. Sexy ang my love, ah. Sexy dress ulok. Gisuot na giniya. Nag-dress. Yung binigay sa akin noon ng kuan, ano, subscriber. I love you, love you. Ayan, nandito po si ay, ito din si John Wayne. Ayan. Ay, Jerwin din. At saka, nandito yung maganda kong ka...
Hello.
Ayan.
Hi.
Mga kapam, sobrang ganda ni Ate Marimar.
Hi, mga kapams.
Kasi mong kauban diri.
Ako isa.
Oh, naguna na ka ha. Ayan, nandito din si Ate Janet. Ayan, ang ganda naming dalawa.
So, nandun tayo sa labas. Ayan, ito, ito rin si Mama. Ayan. Ang ganda. Kamukha ko. So, ayan na guys. Kay magkuhan sa ko, mag, magpagwapa sa ko ni Rosalita.
Hi mga kaibigan, hi mga pam.
Sila na mga kapams.
Kain tayo ng pancit.
Yes, ay mga kapams. Naizil! Naizil! Pams,
Init naman, eh, wag nakalimot ko butang.
Init pa. Hi, yan mga kapams. Pams, yung birthday ni Rosalita. Oo.
Diri lang ka
Yan mga kapams, ito yung lechon.
Diri ko wa pa kay pa kuno nagsugod. Yala na nagluto pa sa kuan ulo.
Biga, ayan mga kapams, magpicture na sila mga kapams. Sa mga, mga birthday girl.
Smile sa.
Yun na yung mga bir- nag-birthday mga kapams. Ay, ito na yung lechon nun. Ate ayan, sunod ka. Ito na yung lechon. Isip pa tayo, isip mga. Bali, ano ka na? Ah, oh, nagkabali. Sama na ako.
Kanas yung mga na, may waki-waki.
Galingon sa uh, pasensya sa Ginoo. Ampo ta, labing balaan lang ito ng mga Diyos, Amahan, salamat kayo Lord. Pagnaas ka punon, salamat kayo Lord sa imong kamaayo sa among kinabuhi. Salamat nga uh, ikaw nagatapok kanamo karon aron mag-celebrate sa uh, Father's Day, at the same time sa uh, birthday sa uh, mga bata na karong buwan na June. Salamat kayo Lord. Ikaw nag-ikap sa mga uh, sponsor. Salamat kay Lord sa imong uh, dakong gugma kanila.
Ay, ang sabaw mo.
Salamat sa imong uh, kinabuhi nga imong gigamit para uh, panalanginan ang matag usa nga naa sa tuburan.
Mabaso.
Salamat kay Lord tungod kay uh, <clears throat> ikaw nag hikap kanila, imo silang gigamit isip instrumento Ginoo aron kami maka uh, sinati ni selebrasyon Ginoo. Salamat kay Lord tungod kay ikaw maayo sa imong paghatag sa kinabuhi. Salamat kay Lord sa <clears throat> matag pamilya karon nga naabot. Salamat kay Lord tungod kay wala gyud mahimo Ginoo sa among kinabuhi kung wala ka.
Ayaw lagi daw.
Sa among pag-ampo Lord na ikaw maghatag og kadaugan sa among pagsalo-salo karon ug uh, <clears throat> panag uh, tigom karon Ginoo.
Hala, daghang salamat.
Lord, uh, bisan pa sa nag-andam nimo mga pagkaon Ginoo, pray ko Lord ikaw mag-bless kanila, tagay sila kusog, uh, kalipay, uh, may panlawas Ginoo. Salamat kay Lord sa tanan.
Uy, kay mo boss mo.
Kita nang giampo, gisalig, pasalamatan. In Jesus' name, amen.
Amen.
Kanta sa
So, ana, ma ako sa tawag ng mga celebrant sa happy.
Mga dali, dali.
Kinsa man to, si Jisame, si Ita, Rosalita, si
Dali, Rose.
Helen, ug si Marco. Ano na ko dali?
Birthday din na nila. Uy, lagi ng birthday. Birthday na nila. Kanang mga kana. Isa day birthday.
Ay, na may
Kana oh.
Saba na.
Magdunga sa kuan na upa.
Kasi di birthday.
Later.
Kana oh.
Later, later.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless
Uy mo.
day to you.
Okay.
Wes nga managtog kalit.
Salamat sa nagbigay.
Give me. Ate yan. Ate yan.
Guys, kainan na. Father's Day!